Ah, ay talaga namang may dumali na naman. Ito na naman, oh. Sino kaya to? Teka, tingnan natin ang mukha nito. <laughs> Ay, putang ina kay pagkaka-hangover mo. Ay, dito ka napunta. Ay, walang hinadali mo na naman yan. Ah, hangover na naman to. <laughs> Kailangan na naman ng sabaw nito.
Iba talaga pag may tanim. May tanim mong kapitbahay. <laughs> Oh, Ka-people, adan, oh.
Sige. Ayan, ngayon kayari ka, ka-people.
Yari, oh.
Wala kang magagawa, ka-people. Pahuli-huli ka.
Aray, iyo. Aray ka, ka-people.
Ayan, ayan. <laughs> Nasaan, nasaan kay ka-people? Nasaan?
Aray.
Ayan, ka-people. Ito daw ang iyo, oh.
Yung parang balatong.
<laughs> Yari ka, ka-people. Ay talagang hindi na tinigilan, oh. Ah, pati sili, dala. Ay, naman na. Oh, ang dami pa naman bunga, oh. Yan pa, kuhanin mo na yan, baka magkakaigi ang palaya. Kayo na may magtanim ng inyo, hindi yung kayo lagi ng <laughs> asa na lang yan, oh. Oh, baka magkadayan pa kayo sa partihan yan, ha?
Thank you.
Ang dami naman, oh.
Ito na nga po, nandito na po ako sa bahay. Ari po yung nakuha kong mga gulay kay Kusyal Corne. Yung sitaw, talong, at yung ampalayang Tagalog. May ano din yan, may okra. Bibigyan natin si Ate Jane ng sitaw, yung kalahati lang. Tara.
Oh, sarap. Saan galing?
Oh, sitaw. Pati tayo.
Saan galing?
Kay Kusyal Corne.
Walang talong, de?
Wala, konti. Pagkatapos ko nga pong bigyan si Ate Jane nung kalahati nung dala kong sitaw. Ari na nga po't nandito na ako sa amin. Ito po yung mga nahingi kong gulay kay Kusyal Corne. Shoutout nga pala sa iyo, Kusyal Corne. Maraming maraming salamat sa gulay na binigay mo. Ang luto nga palang gagawin ko dyan ay yung pinakbet po, mga ka-AA. Sigurado pong napakasarap nito. Kitang-kita nyo naman po, bagong kuha ko lang. Iba talaga yung pag merong masipag kang kaibigan na magtanim. Talaga naman pong makakatikim ng sariwang gulay. Yan nga po pala si Kusyal Corne ay napakalamig ng kamay niya sa pagtatanim ng mga halaman at gulay. Pag naman ako, mga ka-AA, ang nagtanim ay talaga namang hindi nasibol, kung sumibol man ay natutuyo rin. Sabi nga nila ay mainit daw po ang kamay ko, kaya wag na po akong magtanim, manghingi na lang po ako ng gulayin. What? Inumpisahan ko na pong gayatin ang aking mga rekadong gagamitin. Ang rekado ko nga palang ginamit dyan ay sibuyas, bawang. Nung natapos ko na nga pong gayatin, akin lang pong itong huhugasan yung aking mga gulay. Nung natapos ko na nga pong gayatin at hugasan yung mga aking pong gagamiting mga gulay o lulutuing gulay, ako po ay magpapainit na ng kawali at mantika. Nung mainit na nga po yung mantika, akin na pong gigisahin tong sibuyas at bawang. Tapos hahaluin ko lang po ng papaganon papagarne para po lumabas yung kanyang amoy o aroma. Tapos ilalagay ko na po tong sitaw. Una ko pong inilalagay po tong sitaw at talong. Mamaya ko na po ilalagay yung ampalaya pag ito pong talong at sitaw ay medyo malambot na po, mga ka-AA.
Pag kasi po isinabay ko yung ampalaya dyan sa aking pagluluto ng sitaw at talong ay baka po mag-overcook ay napait po yun. Yung okra naman ay panghuli ko na rin po inilagay kasi pag yun ay nasubrahan din po ng luto may nalabas pong madulas.
Bagoong. Lalagyan ko ng bagoong para masarap ang ating pakbet. Kunti lang at baka mapalat. Ito na yung, lagay ko na yung okra. Pati yung ampalaya. Ang sarap nito. Lagay ko na rin yung siling green. Siling pula.
Makalipas nga po ang ilang minuto, ayan po, luto na po yung aking nilulutong pakbet. Grabe, ang sarap nito mga ka-EA.
Yun na nga po mga ka-EA, luto na nga po yung niluluto kong pakbet. Eh, sabi ni Commander, eh, masarap daw po yung kung may kaulam na tuyo, ano kaya sariwang isda. Eh, titingin po ako dito sa tindahan kung anong meron pong mabibili dito.
Pagkarating ko nga po dito sa tindahan ng aking Ninong Cardo, ang nagustuhan kong bilhin isda, ito pong isdang tulingan. Tapos nung nakabili na nga po, umuwi na lang po ako dito sa aming bahay para po linisan at akin na pong lulutuin. Gutom na daw po si Commander. Ako nga pala at si Commander, ngayon po ay walang trabaho, rest day po ang aking Commander. Ako naman po ay coding sa aking tricycle. Kaya po for today's video ay sabay po kami ni Commander kakain ngayong araw na to. Pagkatapos ko nga pong linisan tong isda, akin lang pong hiniwaan sa dalawang gilid at akin lang pong pinalapad. Ang lutong gagawin ko nga pala dito sa isda, yung akin na lang pong ipiprito mga ka-EA. Siguradong napakasarap ng kain namin to mamaya ni Commander. May gulay na tapos may pinirito pang isda. Ay grabe, sabi nga ni Kamasil TV, ay perfect man din. Nung okay na nga po yung isda, akin lang pong pinunasan ng asin para pag niluto ko o pinirito ko mamaya ay may lasa na siya. Tapos yung gulay po ay luto na nga po, nilagay ko na po dito sa aking malukong. Kasi nga po yung aking isdang piprituhin ay dito ko na rin po ipiprito sa kawaling ginamit ko.
Habang piniprito ko ngayong isda, ako po'y kukuha ng dahon ng saging. Dito po kami kakain sa dahon ng saging ni Commander.
Yan na nga po, nakakuha na po ako ng dahon ng saging. Ako po uuwi na, titingnan ko na kung okay na po yung piniprito kong isda. Pagkarating ko nga ho dito sa amin, ito pong dahon ng saging ay pinainitan ko lang doon sa ibabaw ng aking pinipritong isda. Kaya nga pala yan, pinainitan ko yung dahon po ng saging para po hindi mabilis mapunit, pati po mabango po yan. Yun nga pong niluluto kong isda ay ayos na, kaya po ako'y naghain na. Ari nga palang kakainin namin kanin ay yung bahaw at pati po yung bagong saing. Tapos umupo na ako, tinawag ko na si Commander, umpisa na po namin kumain. Kami nga pala ni Commander sa isang linggo ay isang beses lang po kami magkasabay kumain. Si Commander nga ay nakain dito sa umaga bago po pumasok. Ako naman po ay hindi nakain sa umaga, nagkakape lang po ako. Sa tanghali na po ako nakain, kaya yun, hindi po kami nagkakasabay. Sa hapunan naman po ay gabi na po siya nauwi, mga alas 9 Na po ng gabi. Kaya ako at aking mga anak ay nauna na pong kumain. Alas 6 ng hapon na po kasi kami nakain ng hapunan. Kaya po pag ganitong rest day po kami ni Commander ay talagang sinusulit po namin. Nagsasabay po kaming kumain. Kaya unang subo ni Commander at mga ilang subo ko na ay thank you Lord.